Patay na daga natagpuan sa loob ng isang A T M, mahigit seven hundred thousand pesos na halaga ng pera, nagkapunit-punit sa pangangatngat. Nakasanayan na natin ang makarinig ng balita tungkol sa mga kawatan na nanghihimasok sa mga bangko para magnakaw ng pera. Pero ibahin po ninyo ang bangko na ito sa India na nawala ng malaking halaga ng pera. Hindi dahil sa isang magnanakaw, kundi dahil sa isang daga. Ang small but terrible na peste, nginatngat lang naman ang halos kalahati ng pera na laman ng kanilang A T M. Kung paano nakapasok sa machine ang pumaldong daga. Ito, kung sa Pilipinas, kilala na ang mga daga na naninira ng mga kagamitan sa bahay at bilang source ng leptospirosis, lalo na tuwing tag-ulan. Sa India, minsan itong itinuring na salarin sa pagkakasayang at pagkasira ng sandamakmak na pera sa A T M ng State Bank of India o S B I na matatagpuan sa Tinsukia. Ayon sa branch manager na si Chandan Sharma, ilang araw naging out of order ang nasabing A T M kiosk at nang buksan ito ng mga bank technician, bumungad sa kanila ang masangsang na amoy, isang patay na daga at gula-gulanit na mga perang papel na nginatngat nito. Base sa isinagawang investigasyon, walang anumang bakas ng foul play ang insidente. Maaari rin umanong lumusot ang daga sa maliit na siwang na nakalaan para sa mga kable. Bilang resulta ng pangangatngat ng daga sa mga pera sa two point nine million Indian rupees na laman ng A T M, one point seven million lang naman ang hindi na damage. Gayunpaman, bilang ang State Bank of India ang pinakamalaking bangko sa bansa, sinabi ng bank manager na nag-iimplementa sila ng, ah, preventive measures nang sa ganon ay hindi na maulit pa ang kaparehas na insidente. Ikaw, nangamba ka ba bigla sa mga nakaimbak mong pera sa bangko dahil sa kwentong daga na ito?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.